Kanina pa ako dito paikot-ikot, para na akong asong di mapatae. Aba, Junjun. Susmaryosep naman ito. Ang sabi mo ay alas 3 ika'y mag-ocular. Kanina pa ako dito. Anong oras na, Junjun? Yan ka na naman. Eto na naman tayo sa customer na ganito. Diyos ko. Ako'y nagpakalinis-linis na naman ng pool at mag-ocular daw siya. Inay ko, anong oras na naman? Wala pa rin. Tingnan mo. Nagkarga-karga pa ako ng tubig at para makita mong maganda ang pool. Para mahawakan mo yung tubig. Tapos, inabot na ako ng alas 5, wala na naman. Pabalik-balik na ako dito sa gate. Para na akong asong di mapatae. Kakahintay ng ocular visit na ito. Diyos ko naman. Sinasabi ko na nga ba naman. Junjun, andyan ka na naman. Anong oras na? Palipat-lipat na ako ng pwesto. Hindi na ako mapakali dito. Kakahintay kay Junjun. Diyos mio, perdones. Ang sabi ni Junjun, alas 3 siya ipupunta dito. Abay, anong oras na, wala pa rin. Ah, lulubog na ang araw. Parang wala akong Junjun makikita. Sus Mariusip. Abay, nagpakalinis-linis na naman ako. Tingnan mo naman, pinagkalinis-linis ko na naman ito. Nagkarga ako sa adult pool at saka sa kiddie pool para naman presentable yung resort pagdating mo. Ay, Diyos ko mio, perdones, anong oras na wala ka pa. Ano ba nangyari sa'yo, Junjun? Ganito na lang ba tayo lagi? Bakit naman na, ang sabi OTW na? Ay, saan ka nang galing? Di bang galing ka pa ba ng Japan? Mariusip naman. Anong oras na, oh? Hindi na ako mapakali. At sayang naman yung tubig ko. Diyos ko, Junjun. Sayang may kay mag-o-okay lang. Mariusip naman. Nagpakalinis-linis pa ako. Ay, nagkanda hagad-hagad ang lola niya. Diyos ko po, oh. Papaknot na tuloy ako. Nakahagad na ako kakalinis. Diyos ko, Junjun. Oh, preparadong preparado ako sa pagdating mo. Handang-handa ako. Ready, ready ako para sa pagdating mo. Tapos, alas 5 na wala ka pa, punye. Diyos ko, Mariusip, wait na, napapaknot na. Kasalanan mo to, Junjun. Kakakamot ko, napapaknot na ako.
Pagod na pagod pa ako, hinihingal pa ako kakakutkot. Lulubog na yung araw. Malapit na lumubog, wala ka pa. Inay ko. Kaya ayaw ko sa mga ocular-ocular na yan eh. Hindi nakakarating. Nahaharang sa daan. Ano ba yan? O siya, sana'y dumating ka bago magdilim. At na hindi naman nasayang ang aking pagpapagod dito. Eh siya, dito na lang ako maghihintay. Napagod na ako. Para na akong asong hindi mapusa o asong hindi mapatay dyan. Akyat panaog ako, ting may darating na sasakyan. Ako'y nakatingin sa gate. Ah, kulang na lang mabali na yung leeg ko kakahintay sa'yo, Junjun. Mariusip Mariones na yan. Ay siya, ako'y maghihintay na laang, Junjun, ha? Ika'y dumating. Ah, punyemas na yan.